Tama ba? Kaliwa. Tama ba? Yo, matigas.
Ayun.
So ito yung itsura niya. Hindi talaga makikita yung number. Eh, matagal kasi ito yung nawala. Ay, isang buwan kalahati, kaya ganito na nangyari. So ngayon, malapit naman sila magre-reading. Kaya lilinisan natin guys. So pinihit ko lang. Uh, same procedure pa rin yung ano, pa reverse kaliwa. Yung open. So ito na. Ayan. Naka-thread lang po ito eh. Yan, yan yung ano niya, thread. So ito. Ayan guys. Kita nyo. Yan oh, may lumot. Ayan oh. Yung tumatakip sa number. Yan guys oh. Yan, yan number oh. Ayan guys. So yun yung number na yan oh. one thousand na yan mahigit. Yan. one thousand sixty-eight. Yan, yan. Ayan. Dapat yan, yan. Pumapasok kasi yung tubig dyan tapos naglulumot, hindi na makalabas. Okay lang sana kung nagro-rotate. Ang problema, hindi nagro-rotate eh. So kailangan natin ng ano yan. Uh, may panglinis tayo, may brush. May natin ng brush. Ayan. Ayan o. Nag nabubuo na. So ito, yung salamin niya. Kahit ng Scotch Brite. Pre. Yung panglinis natin sa plato, yun din nilinis natin. So yan guys, so medyo malinis na. So hugasan natin ng tubig to. Gamitan natin ng brush para makita talaga totally yung number. Tagalan namin itong ni-request na papalitan kasi umabot na ng one thousand eh. Pero hanggang ngayon wala. Post mo muna namin. At okay lang. Ang ano nga yun.
Play na.
So ayan guys. Maliwanag pa sa... Ayan guys, maliwanag na. one zero six eight. So yun pa rin yan dati. Wala pinagalaw. Ayan. Goods na guys. So ibalik lang natin. Same procedure. Kasi para di mahirapan, di tayo ma-charge ng two hundred pag during reading. Sa mga under ano pa guys, uh, hindi pa tawag nito mi.
Turn over.
Ayan. Pag under pa tayo ng admin, kasi di pa tayo nakadirect sa Nawasa guys eh. So ibalik lang natin. Tama ba to? Yata na pantay ah. So mahirap lang ito pagbalik eh. Kaya kapan.
Mm.
So naibalik lang natin guys. Higpitan lang natin to. Ayan. one zero six eight pa rin. So ibalik na natin to. Ayan. Balik. Katap lang po kasi ito eh. Mukhang bago ulit. Ayan. Baliktaran. So gamitin na natin ang plies. Ayan. So ayan na guys. Tapos na ang project. Okay na kayo. Thank you. Sana may makukuha kayong ano, paraan.